Meron din pa-surprise sina Daddy William at Kim Chiu. Grabe, mahal na mahal siya, alagang alaga. Natagpuan na rin ni Paulo Avelino ang pangalawang pamilya na makakasama na rin habang buhay. Damang-dama naman ito lahat at napatunayan sa first ever movie nila. First time kaya dumalaw ni Daddy William at napapahiyaw sa saya ang mga supporters. Nakita kasi nila na lumapit si Paulo Avelino pagdating mismo ni Daddy William o Daddy ni Kim Chiu sa SM Megamall that night, sa premiere night. Halata naman na palaging nagkakausap in private ayon nga sa ibinahaging komento. "Wow, it was grateful talaga, Boss Paulo. Ang mga sister-in-law din ay may pa-surprise at itong si Daddy William. Alam na this. Thank you for the love nga, mga ate. God bless you. I am happy for you. Malaking blessing sa iyo at sa mga sister. Patibay ng patibay ang pundasyon mo. Ilang kembot na lang, church na ang tuloy ninyo ni Pau at Kimmy. God bless to all family Chiu and family Avelino. Aabangan na namin ang good news. Tiyak na malaking selebrasyon iyan." Ayon pa sa ibinahaging komento. Masaya kami na maganda ang pakikitungo ng mga in-laws kay Papi. Kahit ang daming haters ang pilit siyang sinisiraan. Buti na lang hindi mabilis ma-brainwash ang Chiu family. Basta kung saan masaya si Kim Chiu, susuportahan sila rito at hindi iiwan sa abot ng kanilang makakaya. Anong sa inyo sa panibagong update?